Ganito lang pag-harvest, oh. Haruson mo lang. <laughs> Make it sure lang hindi madala yung iba, yung naka, ano pa, maliit pa at saka green pa. Dito, oh. Sus, ang daming damo. Mayroon pa dito. Ayan. May nalaglag pa. Ayan, so mayroon pa dito natira na mga, ano, yung mga purple. So, yung mga hinog nila. So, mayroon pang natira na mga pink, pinky color. So, hindi pa yan hinog. Ito na yun ang ating na-harvest na blueberry, guys. No, punong-puno na ito yung maliit ko na bowl. <laughs> Ayan, akala ko hindi ito mapuno, pero napuno na talaga sila. So, ano na, konti, konti na lang ang natira. Ay, yung natira is yung mga pinky color dyan. Yan. Oh. So, ito yun ang blueberry, guys. Pag magtanim kayo ng blueberry, huwag yung buto. Walang buto ito sa bunga eh. Hindi ko alam kung nasaan. Hindi ko na-feel kung kumakain ako na mayroon talaga siyang maliit na buto. Hindi katulad ng mga boysenberry na mayroon talagang maraming mga buto na ma-stuck talaga dito sa ano mo, sa ngipin mo. Pero ito, wala talaga itong buto. So, ang tinanim namin is yung sucker ba? Alam nyo bang yung sucker? Kung sa Bisaya, yung mga saha. Parang saging na mayroong saha. Yun ang itatanim. Hindi yung ano, yung buto. It's not a seedling. So, is sucker talaga ang ano, pagtatanim ng blueberry. So, ayun. Thank you.